Dito na lang. Full tank.
Shout out, boss!
So, unleaded.
Full tank, sir.
Oo.
Boss, sticker wala?
Mayroon. Nako. Eh, paano ngayon yan? At tatatlo lang kayo, ano?
Oo.
Mga tatlo, eh, may dalawa akong bigas. Sinong, ano, medyo nangangailangan, dalawa lang. <laughs> Bigay ko na yun sa hati-hatian nyo na lang. Kung ano.
Salamat, boss, salamat.
Ito, dalawa. Full tank ka. Ay, mga ka-explore.
Okay, sir, 170.
Yeah, pwede na yun. Pag may ano nga, pasuyo, patanggal. <laughs> Ihigpit mo lang.
Baka na po siguro yun.
Magkano?
170 po. Salamat sa blessing, boss. Bigay sa atin. Ni Romar, kaya-kaya mo ni Romar na ako.
Ayan, mga ka-explore, binigay na lang. Anong pangalan nila?
Ay, Donato, sir.
Donato.
Romar po.
Romar.
Tatlong
Rafael, ah. Rapnel. Sige. Maraming salamat ha, sa ano, kunting tulong ko sa inyo. Yung bigas.
Saan kayo papunta, boss?
Pagkatatian nyo na lang, may sticker ako dito.
Hindi, sinadya ko talaga yun kasi parang dito ako dati rin nagpakarga. May isa dito na attendant.
Ay.
Oo, hindi ko lang alam kung dito pa yun. Saan na ba yung sticker?
Salamat, boss.
Ah, tigtatatlo na.
Salamat, sir.
Oo.
Follow nga namin mamaya, kuya.
Ah, sa YouTube ko yan.
Sa Facebook, kuya, wala.
Ah, mahirapan tayo sa Facebook. Marami akong account. Sa Facebook ko.
Sa YouTube na lang po.
Doon na lang sa ano, sa YouTube. Kuya Dumas Vlog. Yeah.
Salamat, boss.
Maraming salamat. At Santa Lucia na ito dito, di ba?
Opo, sir.
Ayan mga ka-explore, at pagkatatian na lang nilang tatlo dahil dadalawa na lang eh. Dalawang tig 5 kilo yun. <laughs> Pasensya nyo na ha, yun lang ang maibigay ko.
Sir, malaking bagay ito, sir.
<laughs> Sige, pagkatatian nyo na lang. Maraming salamat ha. Park muna ako doon, pahinga. Kaya tayo ng ano, ng 200. Pang-snack. Pang-snack nyo.
Sige, sir.
<laughs> Sige, sige. Ayan, pang-snack. 200. Pagkatatian nyo na lang.
Salamat, boss.
Eh, maraming salamat.
Salamat.